Ano yan kinakain mo?
Isda, binigay ng kapitbahay.
Bakit putlang-putla?
Siyempre, kinilaw. Ganun talaga pag kinilaw.
Bakit ka kumakain ng hilaw? Kadiri ka naman.
May kinilaw ba na luto? Siyempre, kinilaw, hilaw yan.
Kung ako sa'yo, mag-search ka sa Google para malaman mo kung ano benefits pag kumakain ng hilaw para naman madagdagan yung kaalaman mo.
Bakit? Masama bang kumain ng hilaw?
Oo, nakakabulati daw yan pag kumakain ka ng hilaw.
Eh, bakit mo ako sinusubuan ng hilaw kagabi kung nakakabulati yung hilaw?
Bakit? Paano mo nasabing hilaw?
Eh, medyo mapula eh.
Tangik, sariwa at bagong hugas yun.
Sariwa't maghuhugas ba yun?
Oo.
Eh, bakit may amoy na?